Guys, dito tayo sa hospital. Para kay Amid, yung hinihingian ko po ng tulong, ibibigay ko po yung mga donation na aking naipon. Yan, kay Kwan, oh, una kay Istinili Gabo. Yan, maraming salamat, pinsan daw siya ni Amid. Bale, one thousand fifty. Awidi anay karon singkwenta. Kay Ate Susie Eustaquios, maraming salamat, Ate Susie. one five. Yan, thank you so much. At saka kay Norman Francisco Gadon, ayan po yung, yung founder ng Team Falcon. five hundred. Yan, para sa unga rani mo ran. Para sa anak sana niya. Kaso lang, wala siya yung Sabado. Dalawang beses kami bumalik. Kaya dito na lang kasi mas kailangan nila. Saka kay Love ko to na seven hundred pang merienda ko sana ito. Kaso lang ay sabi ko ibibigay na lang kina Amid. Saka dinagdagan ko na lang para buo, four thousand. Yan, thank you so much po sa lahat po ng mga nag-sponsor. Saka maraming maraming salamat po. Sa gusto pong magbigay, ay tumatanggap pa rin po kami. <laughs> Yan, kasi yung asawa niya may sakit din yan. Buntis pa. Saka si Amid, marami pang kailangan. O may kwan siya. May tubo. Sa likod, Ramed.
Ini
Ayan, sa kilid. Ayan po. Kaya kailangan po talaga yung tulong niya. Saka yung anak niya, nag, siya lang mag-isa. Eh, panganay, no?
Oo.
Oo, naghahanap buhay siya lang mag-isa <laughs> doon.
Wa kita kasuba sa balay ah.
Oo, hinahanap namin yung Sabado para bigyan namin ni Kap ng pagkain kaso wala siya.
Di ko mabayaan baboy.
Kaya maraming maraming salamat po. Sana po may mga tumulong pa na mga followers ko dyan at saka sponsor ko. Sana po tulungan po natin kahit pang araw-araw lang nilang gastusin. Kasi hindi naman lahat covered ng PhilHealth, di ba?
Hmm.
Hindi naman po kasi lahat. Kaya maraming maraming salamat po ulit. Sana po maraming mag-share ng video na ito para kahit papaano ay makatulong din po kayo sa akin at saka sa ating mga natutulungan. Maraming salamat po. Bye-bye.
No, salamat din.
Ay, pasalamat, anay.
Wala sa amin.
Salamat din mana sa atong kagawad nga nagtao bulig sa amon.
Salamat. Salamat gid sa bulig.
Ah.
Di wag tayo. Yung Mid, pasalamat, Mid.
Oh, salamat gid sa nagbulig sa akon alagyan.
Mm-hmm. Ano?
Di ba nga bulig ya?
Dapat kita ay na nga. Pag, kasi si yung ban-, biyanan din niya, tingnan nyo naman ang itsura ng Ate Susan, paano naman makatulong yan? O, di ba? <laughs> Po, siyempre, hindi naman natin maiwasan, maraming tulong din yan.
Dugo.
Tinu- sa sunod na lang, malay mo. Sa katangis ka mo, dapat ganun mo pasalamat ka mo eh.
Ang bortorong ko ay.
Salamat sa
Ay, balbaw ta nga bagay raman ah.
Tulong si...
salamat.
Ha?
Balbaw ta nga bagay pero.
Wa man eh, ang malay mo, ang imong mga unga, wa man ang dagi napabayaan sa norte.
Hmm.
May isa naman to dito.
Sa Alvin ako to, ang tatlo to ko ni mama.
Ang tatlo man na
Ilan?
Di ano gani ko ni nag-rewind
yari niya na dito.
Iwan ko gani karon.
kay ina. Di na pauli ko ko ni ma'am
Agi karon.
Nakalusog ron gid man ako.
Opro niya, March.
ni Ma'am Grace.
Oo.
Lusog.